Aking pinsan, ayan. So, ngayon, dahil sa uh, day off niya ngayon, pumunta dito siya sa bahay ko. Sa Manama, ayan. Sa City of the Rain, sa City of Bahrain, Manama. So, ngayon, nagluluto siya ngayon ng... Ano niluluto mo?
Kinunot.
Ah, kinunot daw ang niluluto niya.
Mm, pagi, pagi.
Ayan. Pagi, pagi.
Mm.
So, mukhang masarap yan, ha?
Oo naman.
Pasarapin mo. Sige, laglag mo na yung ano, yung gata.
Of course, masarap to kasi lotong Bicol. O, di ba?
Diba? So, laglag niya na yung gata. Tapos, laglag niya na. Ngayon, ang kalalabasan niyan, patutuyuin namin yan. Sige, patuyo.
Lalagay natin yung gata.
Ayan, gata, gata, gata pa rin. Gata sa umaga, gata sa gabi. <laughs> Yan ang mga ugali ng mga taga Bicol.
So, ayan. Nilagay na, oh.
Ayan. So, alam niyo pa na dalawang kilong ano yan, dalawang kilong ano yan, uh, kinunot kung sa amin.
Mm-mm. Mm-hmm.
Ilalimin, anuhin mo muna. Haluin mo muna, tapos pakahalo, patutuyuin na natin.
Mm. Ayan na.
Yan na yun. Tapos titimplahan uli ng timpla kasi baka tumabang naman.
Timpla namin ng kung anong
So, yun. Maglalana-lana yan mga manay.
lana-lana talaga as in.
Papalanalanahin ko talaga. So, ngayon, ano ang masasabi mo kaya ito? Ano kaya? Na-miss mo ba to?
Siyempre, kasi nga wala walang ganito dito sa Manama. Kung hindi
Wala, walang ganyan sa sa Bahrain.
sa Bahrain.
So, di mo expected na mayroon pala sa Bahrain ng kinunot.
Of course, dahil dahil sa'yo, nagkaroon ng kinunot.
Tama. And dahil, oh, kasi nga, nakakita ko sa isdaan. Sabi ko, parang, parang ito yung kinukunot namin sa Bicol. So, bumili ako. Pero alam mo, take note ha, one dinar lang yan, buong isda.
Wow.
Ang laki-laki, one dinar, mga manay. So, ngayon, uh, nilagyan namin ng, ano ba to? Wala tayong makitang malunggay.
Instead, uh, malunggay, spinach. Pwede naman siya.
Spinach. So, ang vitamins niyan, terrible pa rin.
Spinach. Yeah.
Pero, an, pero alam mo, ang spinach pala ay napakaganda rin yan. Parang alugbati din.
Napakaganda niya kasi lahat lahat ng bansa ay kilala siya. Hindi lang sa Pilipinas.
At saka lahat ng vitamins, marami siya.
Mm.
Diba?
Hindi nyo, hindi nyo ba alam na ang spinach sa Pilipinas ay matatagpuan sa supermarket lang at wala sa public market?
So,
Bibihira.
ay talaga?
Yay!
Wala sa pag public market.
Mm.
Bakit?
Karamihan matatagpuan siya sa mga supermarket, sa S M.
Bakit nga? Bakit wala sa public market?
Kasi ini-export siya.
Ay, ganon? So, ibig sabihin, tayo pala sa, sa mga baryo-baryo, need natin magulay.
Mm, yes.
Maggawa niyan.
Bibihira mo siya matatagpuan pero sa super sa supermarket nandoon siya. Pero
So, ano ang pagtanim niyan? Bakit, bakit dito nagkakalat yan?
kasi nga international yung gulay na yan.
Ay, ganon?
Export, ini-export din yan. Tapos tumutubo.
So, pero ang alugbate, ang alugbate, maraming makukuha. Maraming mapipili, maano.
Mm. Ang alugbati kasi hindi hindi siya masilan tumubo kahit saan siya. Basta diligan mo lang siya ng tubig.
Ayun ang alugbate. So, what about malunggay?
Yes.
Is international din?
Malunggay, kung hindi mo siya ala, malunggay tumutubo naman dito, pero kung hindi mo aalagaan, mapabayaan siya, hindi, hindi siya tutubo kasi pang Pilipinas lang siya karamihan.
Okay. So, ganun talaga.
Yes.
Wow, amazing ah.
So mga Manay, magpaalam ka na ma magpaalam ka na pinsan. Sa lahat ng mga nanonood kamo ng video ni Manay dito sa Bahrain, shout out. At i-shout out ng iyong pamilya.
Shout out sa aking family sa Bicol and uh, Cavite.
Mga apelyido.
Mga Pino Inano family and Amante family. Shout out sa inyong lahat dyan.
Sa lahat, saan yon? Saan lugar? Barcelona?
Masbate, we, uh, merong taga Masbate, maraming Amante. Mga Inano taga Bicol, marami.
Okay. Kasili Gubat, Sorsogon, shout out po mga Manay. Love you guys. Bye! Ang ating gulay ay malapit ng maluto.